Welcome sa panibagong episode kung saan muli tayong magpapakabusog sa kaalaman. Siguradong pamilyar kayo sa mga sikat nating artista. Napapanood natin sila sa mga teleserye, pelikula at ibang T V shows. Pero alam nyo ba ang tunay nilang mga pangalan? Marami sa kanilang may screen name na swak na swak sa kanilang imahe sa showbiz. Pero ang ilan, sobrang layo sa kanilang totoong pangalan. Baka hindi nyo akalain na ang paborito nyong artista ay may pangalan pala na hindi nyo inaasahan. Bakit nga ba nagpapalit ang pangalan ng mga artista? Ang iba dahil mahirap i-pronounce o tandaan ang kanilang tunay na pangalan. Ang ilan naman gusto lang ng pangalang mas madaling maalala ng fans. At syempre, may mga pangalan ding ibinigay ng talent manager at showbiz executives para mas tumatak sa industriya. Kaya sa episode na to, aalamin natin ang tunay na pangalan ng ilan sa pinakamalalaking bituin sa showbiz. Sino kaya sa kanilang may pinaka-surprising na pangalan? Siguraduhin panoorin hanggang dulo para malaman. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, share, comment at subscribe ang ating channel at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos. Number one. Erich Gonzales. Alam niyo bang hindi talaga Erich Gonzales ang tunay na pangalan ng aktres? Ang kanyang tunay na pangalan ay Erica Chriselle Gonzales Gancayco. Nagmula ang kanyang showbiz name sa kanyang naging journey sa Star Circle Quest Season two, kung saan napagdesisyonan ng kanyang mentors na mas bagay sa kanya ang pangalang Erich Gonzales kaysa sa kanyang totoong pangalan na medyo mahaba at hindi madaling tandaan. Number two. Vina Morales. Isa sa mga batikang singer at aktres sa bansa, si Vina Morales. Pero alam niyo bang hindi ito ang pangalan niya sa tunay na buhay? Ang kanyang tunay na pangalan ay Sharon Magdayao. Nag-umpisa siya bilang isang choir member sa Cebu at kalaunan ay nadiskubre ng entertainment executives. Sila rin ang nagbigay sa kanya ng screen name na Vina Morales bilang tribute sa anak nilang pumanaw na may pangalang Vina. Number three. Kyla. Si Kyla ay isa sa pinaka-iconic na R and B singer sa Pilipinas, pero hindi niya tunay na pangalan ng Kyla. Ang kanyang full name ay Melanie Hernandez Calumpad Alvarez. Noong nagsisimula pa lang siya sa industriya, ginagamit niya ang pangalang Melanie Calumpad, pero ang record producer na si Chito Ilacad ang nagbigay sa kanya ng pangalang Kyla dahil mas madaling tandaan at mas may impact. Number four. Kiko Estrada. Ang hunk actor na si Kiko Estrada ay hindi rin talaga Kiko sa tunay na buhay. Ang kanyang full name ay Jason Joseph Francis Carlos Diaz Ejercito. Nagmula siya sa sikat na Estrada Ejercito Clan kaya ginamit niya ang Estrada bilang screen name. Pero saan nga ba nanggaling ang Kiko? Mukhang mananatili itong misteryoso.
Number five. Bela Padilla. Kung iniisip nyo na may dugong Padilla siya sa ama, nagkakamali kayo. Si Bela Padilla ay ipinanganak na Krista Elise Hidalgo Sullivan. Gumagamit siya noon ng stage name na Krista Valle bago napagdesisyonang gamitin ang Bela Padilla. Sabi niya, mas nagiging confident siya sa pangalang ito. Number six. Charlie Dizon. Bago siya naging Charlie Dizon, may iba pang pangalan siya sa industriya. Ang kanyang full name ay April Rose Dizon Matienzo. Dati siyang credited bilang April Matienzo sa mga unang pelikula niya. Pero inirekomenda ng A B S C B N executive noon na si Charo Santos Concio na gumamit siya ng unisex name at dito na ipinanganak si Charlie Dizon. Number seven. Jessy Mendiola. Ang aktres na si Jessy Mendiola ay may full name na Jessica Mendiola Tawili. Ginamit niya ang kanyang palayaw na Jessie at mga middle name na Mendiola para sa kanyang screen name na talaga namang bagay sa kanyang eleganteng personalidad. Number eight. Angel Locsin. Si Angel Locsin ay may napakagandang pangalan sa totoong buhay. Ang kanyang full name ay Angelica Locsin Colmenares. At alam niyo ba, ang inspirasyon sa pangalang Angel ay ang kanyang ama na si Daddy Angelo na tinuturing niyang tunay na anghel sa kanyang buhay. Number nine. Dimples Romana. Ang karakter niyang kontrabida noon sa Kadenang Ginto ay napaka-iconic, pero paano nga ba siya naging Dimples? Habang ginagamit niya ang tunay niyang apelyido, hindi niya pa rin naiibahagi kung bakit siya tinatawag na Dimples. Pero malamang ito ay dahil sa kanyang kaakit-akit na dimples tuwing siya'y ngumingiti. Number ten. Julia Montes. Isa sa pinakasikat na artista sa kanyang henerasyon, pero alam niyo ba na ang tunay niyang pangalan ay Mara Hautea Shinitka? Dahil mahirap i-pronounce at baybayin ang apelyido niya, napagdesisyonan ng management na palitan ito. Ang pangalan niyang Mara ay medyo magdulot ng kalituhan nung ginawa niya ang remake ng Mara Clara, kaya pinalitan ito ng Julia Montes. Number eleven. Coco Martin. Si Coco Martin ay isang bigating pangalan sa industriya, pero sa tunay na buhay, siya ay si Rodel Nacianceno. Ang pangalan niyang Coco Martin ay ibinigay ng talent manager na si Ed Estrella na kinuha ito mula sa mga international singers na sina Coco Lee at Ricky Martin. Sa una, nag-aalangan siyang gamitin ito pero kalaunan tinanggap na rin niya. Number twelve. Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay may pangalang panglalaki sa tunay na buhay. Ang kanyang full name ay Ramona Andrew Blythe Daguio Gorostiza. Noong bata pa siya, ginagamit niya ang pangalang Blythe Gorostiza sa mga pageant at T V appearances. Pero para mas madaling tandaan, binigyan siya ng screen name kung saan Andrea ay mula sa kanyang pangalang Andrew at Brillantes naman ay mula sa kanyang lola. At number thirteen, Vice Ganda. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang Unkabogable Star. Sa likod ng makulay at matagumpay niyang karir, ang tunay niyang pangalan ay Jose Marie Viceral. Ayon kay Vice, ang Vice ay mula sa kanyang apelyidong Viceral. Samantalang ang ganda ay ayon kay Vice ay regalo sa kanya ng Diyos.
At sila nga ang mga celebrities na may hindi inaasahang tunay na pangalan. Alin sa kanilang pinakanagulat kayo? I-comment mo sa comment section at syempre, huwag pa rin kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang ating channel para sa mas marami pang kaalaman.